Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav.
Hello mga Runcav! Panibagong araw, panibagong So ngayong araw guys, hindi muna kami binigyan ng challenge ni Direk.
Kasi guys, kailangan muna namin tapusin yung problema ng CLAZUMI and SHINZUMI.
Yes guys, pero bago po ang lahat, gusto po namin pasalamatan lahat ng supporters at patuloy na sumusuporta sa vlogs ng Runcav.
At syempre, maraming maraming salamat rin sa supporters and editors ng J L C, pati si Inori.
And guys, huwag niyong kalimutan i-follow ang aking social media accounts, Inori Tashiro, and syempre kay Cassie.
At syempre guys, huwag niyo skip ang ads para happy-happy lang.
Guys, kung paano nyo supportahan ang mga O Gs, sana ganun nyo rin supportahan ang mga new members.
Ah guys, ngayon na din namin malalaman kung meron pa bang CLAZUMI or may bago ng love team na SHINZUMI.
Guys, huwag niyo kalimutan i-follow ang aking social media account, it's Migs Agustin.
At syempre guys, huwag niyo na rin kalimutan i-follow ang aking social media account, Shinjo Dayag.
So guys, you can follow me on my social media accounts, Ernest Fermilan.
At huwag niyo din pong kalimutan suportahan ang aking social media account, Caitlin Ann underscore Fermilan.
And guys, pakifollow na rin ang aking social media accounts at Kisha Luis.
At guys, ipopromote ko na rin ang aking social media account at Brainer Espaldon.
And guys, huwag niyo na rin kalimutan i-follow ang aking social media account at Maverick Baula.
Kamusta kayo? Balita ko may problema na namang nangyayari ah. Gusto niyo ba na ako na ulit umaksyon nito?
Miles and Mitch, gusto ko malaman kung ano nangyayari sa CLAZUMI.
Ang alam po namin eh, nagkakaroon lang po sila ng tampuhan. Pero di naman po namin inakala na hindi talaga sila literal na magpapansin na na ganyan. Katulad nung last vlog natin. Di ba?
Oo, nagulat na lang ako tapos meron pa silang parang nakita ko nag-walk out ata si Clark no, no.
Oo. Oo, nag-walk out nga.
Nagulat ako na parang umabot sa ganun, di ba? Wala! Wala na!
Bakit umabot sa ganito?
Kasi, ang pagkakaalala ko po eh, si Kazumi nagtampo ng onte kay Clark. Gawat, ano, nakita niya na parang nagko-content si Clark tsaka si Yana. Tapos parang, after nun, parang ayun nga, biglang sumulpot si Shinjo na parang, sige, ano, content tayo. Parang si Clark, si Clark naman yung nagselos, no?
Mm. Oh, parang ginawa kasi, nakikaibigan si Kazumi kay Shinjo.
Mm.
Pero hindi namin inaasahan na aabot sa ganun yung tampuhan nila, no?
Oo. Mm.
Kasi ang alam ko, magkaibigan lang naman talaga sila ni Shinjo tsaka si Kazumi.
Yes.
O bilang kayong naunang love team dito sa Runcav, anong ginawa ninyong dalawa?
Dito ako kinausap ko naman si Kazumi na parang content lang naman, tsaka ano, syempre, may part din kay Clark na gusto niya rin naman mag-explore, kaya ganun lang din naman gawin mo, di ba?
Mm, ako bilang kapatid o tropa ni Clark, syempre kinausap din namin ng maayos kung ano ba yung problema, kung ano yung nararamdaman niya ngayon. And yun, nakapag-express naman siya ng maayos.
Mm.
Cassie, Angel, Inori. Gusto ko malaman ano ba alam ninyo sa nangyayari ngayon sa CLAZUMI?
Wala akong alam, sir. Busy kasi ako kay Inori eh. Hindi. Lah, joke lang. Ito naman. Masyadong seryoso eh.
Yung alam ko lang po, sir, is um, siguro nagkakaroon po ng selosan sa kanilang dalawa between Kazumi and Clark. Si Kazumi siguro nagselos una kasi nga nak- nakakolab ni Clark si Yana. Then, matapos nun, siguro nakipagkaibigan nga siya or naging kaibigan niya si Shinjo. Kaya si Clark naman po yung nagselos.
Parang nagselos po si Kazumi, then sunod naman po. Si Kazumi naman po yung nakipag-collab kay Shinjo, so yun po, parang nagkakaselosan po silang dalawa. So parang hanggang ngayon po di pa rin sila nagpapansinan.
Bilang mga kasama nila dito sa Runcav, ano mga ginawa nyo?
Ako po tay, ginawa ko, kinausap ko si Clark one on one. Kaso parang malaki nga tampo niya ganun.
Ano po, kinausap ko din po si Kazumi. Tapos, tinanong ko po siya ano po ang nangyayari sa kanilang dalawa ni Clark. Then, ayun nga po, hindi na daw po sila masyado nag-uusap at nagpapansinan.
Ayun nga po, hanggang ngayon daw po hindi pa din po sila okay. And hindi niya daw po alam if magiging okay pa daw po sila.
Alam niyo ba kung anong pwede mangyari sa gulong to? J M, Cheska, gusto ko malaman kung ano ang alam ninyo sa nangyayari ngayon sa CLAZUMI.
Nung mga nakaraan po kasing vlog is wala ako kasi may pasok ako. Pero nung na-anuhan ko na po, nung naka-attend na ako ng vlog, nagulat na lang din po ako eh, na gano'n na sila. Pero feeling ko po parang hindi talaga sila nagkaunawaan, na misunderstood nila yung isa't isa. Kaya parang parehas sila nagbago.
Ikaw, J M, anong alam mo?
Ah, ako po sir, sa totoo lang, wala din po akong alam kasi, di ba pwede po ako naka-attend ng vlog. Ah, kasi may event ako nun eh, di ba? So, nagulat ako kasi napapanood ko na na may trio si Clark, si Kazumi, tsaka si Shinjo. Then si Clark nakita ko kay Yana. Eh di ba si Yana, solo lang si Yana. So, nagtataka ako, parang may something na naman. So, nung pag-attend ko ulit ng vlog, nagulat ako na di sila nagpapansinan, hindi po sila nagkikibuan. So, parang may problem na nga po pala. Or di lang napag-uusapan, syempre, nag-iiwasan or ilangan. Pero so far, yun lang po ang alam ko eh. Yun lang din po napansin ko eh.
O bilang mas nakakatanda sa kanila, anong ginawa ninyo?
Ah, nung napansin ko po agad, chinat ko po agad nung si Kazumi. Tapos ayun nga po, parang sinabi niya po na talagang hindi sila nagkakaunawaan na. Kaya parang hindi na rin po sila nagpansinan.
Ah, ako naman po ay kinausap ko agad si Clark tsaka si Shinjo. Lalaki sa lalaki, syempre. Bigyan ko sila ng payo at pinaintindi ko sa kanila na mas maaayos yan kapag pinag-usapan ng mabuti at alam mo na, di ba, hindi naman na dapat pinapalaki ang ganyang problema. Iniintindi na lang yan at inaayos agad. Para hindi na lumala, di ba?
Gusto ko malaman kung ano ba yung alam mo sa nangyayari ngayon sa CLAZUMI.
Siguro tayo nagsimula sa collab namin ni Clark. Kasi nga po, di ba, pinag-collab po kami, ganyan-ganyan. Tapos siguro po na ano si Kazumi, ganyan. Tapos dumating naman po si Shinjo. Eh di nakipag-collab din po siya, ganyan. Tapos ayun po, nagsimula na nang magkagulo.
Anong ginawa mo para kausapin sila o ayusin yung problemang to?
Ano sir? Parang kinausap ko po si Kazumi about doon sa nang, ano ba nangyayari, bakit sila nagkaganon. Tapos parang di na rin po siguro masyadong sila kinakwento ni Kazumi about doon. Parang kanila na lang rin po yun.
Sa tingin mo, magkakaayos pa ba sila?
Yes sir, kung pag-uusapan po nilang tatlo ng mahinahon.
Ano alam ninyo sa pinagdadaanan ng CLAZUMI ngayon?
Ah, ako tay, focus ako sa pagiging host eh. Pero meron akong napapansin na meron ngang ano, nangyayaring hindi maganda sa kanilang tatlo. Ayun, may napapansin ako na yung energy nila hindi ganun na dati na masaya, na ready ready. Lalo na yung CLAZUMI kasi di ba, inaabangan natin yung CLAZUMI kasi sila yung pinaka-energetic na love team para sa akin. Tapos parang bigla na lang nawala yun nung ano, nung dumating si Shinjo na collab-collab ganito ganyan.
Yun nga din po yung napansin ko, tay. Kasi po, dati po parang sobrang lakas po ng spark nila CLAZUMI at Clark. Tapos po nung simula nung nakipag-collab po ng collab sila, parang medyo humina na po sila.
Yung narinig po namin dalawa ni Caitlyn doon po sa ano po, early vlog po natin. Ano po, parang okay naman daw po si Clark, pero ano po, yung actions niya po, iba po yung pinaparating nun. Tapos si Kazumi rin po.
Nung una po namin pakakilala si Clark, magka-love team pa po sila ni Kazumi. Energy pa po sila. Sila po yung nagdadala sa love team po. Tapos nung pumasok po si Shinjo, parang nagsiselos po sila sa isa't isa.
Pansin ko rin po yun na parang wala na po silang energy sa isa't isa. Tsaka po, nung kinausap ko naman po si Clark, tinanong ko po siya kung okay lang po. Ang sagot niya po palagi, okay lang.
Okay naman po nung una, collab-collab po, magka-love team pa po sila. Yun po, nagkatampuhan nga.
O Ernest, anong ginagawa mo para maging maayos ito?
Kinakausap ko sila ng ano, ng maayos. Yung tatlo, tatlong bata na ano, na bakit may ganyan kasi nakaka-apekto sa iba. Eh, pin, ano sila eh, pinag-usap-usap ko sila kung ano, pero may tumatanggi na ayaw kausapin yung isa. Tapos ayun, syempre ako yung nakakatanda, kailangan gusto natin kahit sino naman yung vlog, masaya, walang malungkot, ganito ganyan. Pero parang mayroong ano eh, namamagitan talaga sa kanila na ayaw nilang maresolbahan.
Anong problema ang pinagdadaanan ng CLAZUMI ngayon?
Nakaka-bad trip lang kasi tayo tignan na dati kami magka-love team ni Kazumi hanggang ngayon naman. Tapos, ang bihira, kami yung close dati, kami nag-interact dati. Tapos ngayon ginagawa niya na kasama si, si Shinjo. Parang <laughs> ano yun? Parang nakasama lang kasi tayo ng loob eh.
Bakit di mo siya kausapin?
Eh, paano ko tayo kakausapin tayo? Nasaktan na nga ako. Eh, ilang beses na ginagawa yun sa vlog eh. Hindi ako makachempo ng, ng right timing eh. Palagi silang magkasama.
So anong plano mo ngayon?
So sana talaga kausapin tayo. Gustong gusto ko, pero wala eh. Wala akong lakas ng loob.
Alam mo ba kung anong kahihinatnan nito?
Hindi ko tayo alam.
Ano alam mo sa nangyayari sa CLAZUMI ngayon?
Ang alam ko tayo, nakipag-content lang po ako kay Kazumi sa sayaw, sa sayaw po. Pero hindi ko naman po akalain na aabot po sa ganito. Na magkakagulo-gulo po, ganun po.
Hindi mo ba naisip na may ka-love team siya si Clark?
Naisip ko naman po tayo, pero sayaw lang naman po. Wala naman pong issue yun, kaya nakipagsayaw po ako.
Hindi mo man lang ba kinausap si Clark about dito?
Kinausap ko naman po siya tay, pero wala po tay, parang hindi po, hindi po talaga siya sumasagot sa akin.
Sabi nila ikaw daw ang dahilan pag nasira ang CLAZUMI. Ano masasabi mo doon?
Hindi ko po alam tay.
CLAZUMI, anong nangyayari?
Di na rin po kami magkaintindihan ni Clark. Di na rin po ganun yung ka-solid yung samahan namin katulad ng dati. Tapos inamin ko po na nagtampo po ako sa kanya kasi every after vlog, lagi po kami nagko-content together. Aside po sa makikipag-collab kami sa mga girls, yun sa boys. Tapos, ayun nga po, nalaman ko na nag-collab sila ni Yana, which is, ayun, doon lang po ako sa gilid. Total, wala naman din po siya. Inaya naman po ako ni Shinjo na makipag-collab din. So, pumayag lang po.
Eh, collab lang naman ni Clark yun kay Yana. Anong problema doon?
Ayun nga po yung isa ko rin pong point na ah, nakika- nakipag-collab lang din po si silang dalawa sa isa't isa. So, um, gusto ko pong i-explain kay Clark na collab din lang po yun namamagitan sa amin ni Shinjo at wala na pong iba dun.
Pero hindi kayo nagkakasundo.
Gusto ko nga pong maayos na to pero naiintindihan ko naman po kasi ah, inamin ko naman po na nagtampo ako tapos ngayon siya naman po yung nagtampo pero patuloy ko pa rin naman po siyang sinusuyo pero wala talaga tayo.
Eh bakit mo inantay na lumala pa to?
Kasi tayo naamin ko, nandun din yung pride ko na pareho po kaming ma-pride and yun po yung mali sa part naming dalawa. Na hindi namin pinag-usapan agad yung problema meron kami.
Kazumi, Clark, and Shinjo. Hindi na okay sa akin yung mga problema nangyayari sa inyo.
Ah, sorry na lang tay, tatry talaga namin ayusin to. Kasi alam naman namin na nakaka-apekto na to sa lahat ng tao sa paligid namin, sa mga tropa namin, sa mga friends.
Pasensya na po, Tay. Tatry na lang po namin ayusin po yun. Pag-usapan po namin tatlo yung about sa issue po.
Sorry din po kasi um, pati po kayo naabala dahil sa problemang nagawa namin, pati po sa iba namin kasama.
Alam niyo ba kung saan nahantong ito? Kazumi, Clark, and Shinjo, marami na kayong inabala. Hindi nyo man lang inayos kung anong problema at pinagdaadaanan ninyo. Ngayon magdedesisyon ng management, pati ako, para sa inyo. At ang desisyon ko ay CLAZUMI is now officially signing off.
Newbie CLAZUMI!
Ayokong bigyan pa na ulit ng isang problema yung mga ginawa ninyo. Sa mga oras na ito, gusto ko ayusin nyo lahat ng gusot na nangyari. Ang Kazumi at Shinjo ay para lang sa content. Hindi dapat binibigyan ng kulay. Naiintindihan ninyo?
Opo.
Kaya simula sa oras na ito, Tinatapos ko yung mga away ninyo. At wag nang mauulit pa lahat yan. Kung ayaw ninyo mapunta tayo sa mga bagay na hindi natin gusto pare-pareho. Naiintindihan ninyo?
Opo.
Simula ngayon, magbati na kayo, CLAZUMI.
Sorry din. Tara tayo.